Galing sa mahirap na pamilya si Dra. Del. Ang kanyang mga magulang ay kapwa mananahi na nakabase sa Lerma, Sampaloc, Manila.
So yun yung may shop kami na maliit doon sa Lerma. Masipag ang parents ko, pero pareho silang walang natapos. Ang mother ko grade 6, ang tatay ko hindi rin nakatapos ng high school. Pero masipag sila. So after 7 years namin doon, nakalipat kami ng Quezon City. Tapos napunta kami doon sa business na yung mananahi ka ng mga parang RTW noon, tapos binebenta. Kasi ako noon medyo malakas sa imagination ko. Ako yung taga-design ng palda nila, taga-design ng pantalon. Pag off ako sa school, tutulong ako magtahi, tutulong ako mag-cut, kasi may mga patterns naman.
Upang matulungan ang kanyang mga magulang, sumasama din si Dra. Del sa pagtitinda sa mga bangketa.
Pero doon medyo natuto ako yung makihalubilo sa tao kasi 'di ba yung mga buyers, yung mga namimili sa Baclaran, iba-ibang klase. Tapos nung kailangan din namin na mag-sidewalk vendor sa Pasig Market, nandun din ako.
Naikwento din sa amin ni Doktora ang mga hirap na naranasan niya sa pagtitinda sa bangketa at ang nagawa ng mga karanasang iyon para marating niya ang kalagayan niya ngayon.
So nakaramdam din ako yung paano ka huhuliin ng pulis. Kung paano ka tatakbo, dala-dala mo lahat yung paninda mo. Naramdaman ko lahat yun. Nakita ko yung hirap ng parents ko. Sabi ko, ang hirap ng mahirap. Diba? Kasi para bang tinatry mo naman mabuhay ng disente. Diba? Kasi wala namang pangit dun sa kayo mananahi, tas ibebenta. Kaya lang, parang limited yung options mo. Kasi hindi mo rin pwedeng, syempre nandun ka rin doon sa lower class na mas limited din yung budget. So, konti rin din yung profit mo doon sa bawat benta. Eh, nung time na yun, ang dami pang nakawan. So, manakawan na kami ng isang bag. Iniiyak ko na yun kasi alam ko kung gaano kadami yun eh. Na ilan yung libo yung dapat kong mabenta para mapalitan yung puhunan ng isang bag na maliit na produkto. So, Doon yung mga panahon na yon, siguro yung nakatulong yun para medyo mas ma-challenge ako na kahit gaano kahirap ang buhay, hindi ka basta susuko.
Ilang taon kayo nung kasalukuyang pinagdaraanan niyo yung doktora?
Actually, hanggang nung nag-medicine ako.
Ang pagsisikap ng kanyang mga magulang ang nagbigay ng inspirasyon kay doktora na magpursigi sa pag-aaral ng medisina.
Very, very proud ang parents ko noon kasi nung unang day ko na pinasok nila sa medical school, syempre marami na nagsabi sa tatay ko sa probinsya, ha, nagpapaaral ka ng doktora, wala ka namang pera nakahanda. Syempre, yun lahat ang thinking nila na paano yung matatapos? Wala naman kayong negosyo na ano, yung talagang maganda yung kita. Pero nakita ko yung parents ko na talagang inspired sila. Supported na supported nila ako. So, talagang binuhos ko rin lahat ng aking pag-aaral.
Ang tinatamasa ngayon ni Dra. Delia Maceda ay ang resulta ng kanyang pagsisikap noon at ang kanyang mga paghihirap ang naging susi para mas lalo niyang pagbutihin ang lahat ng kanyang ginagawa. Kahit malayo na ang kanyang narating, nananatili pa rin sa kanya ang kababaan ng loob. Kahit ngayon na siya ay matatawag ng boss.
Hindi mo kasi ma-express eh, yung unconditional love na yung buong staff, hindi niya iniisip na empleyado niya. Iniisip niya mga anak niya or mga kaibigan niya or parang kapatid niya.
Siya yung tipo ng parang walang masamang tinapay. Siya yung hindi lang siya boss, nanay na din sa amin, kaibigan, kapatid, ganun. Parang tinuturing niya kaming anak.
Hindi siya yung boss na nakakahon. She's always ready to think out of the box. She's always ready to be flexible. To the extent na masyado siyang on touch sa mga tao, nagiging masyado siyang multitasking. Even the nitty-gritty little stuff, gusto niyang meron siyang input, which sometimes kumakain ng malaking oras niya.
Naikwento sa amin ng mga matatagal ng empleyado ng Qdynamics na dati pa ay matulungin na itong si Dra. Delia Maceda.
Hindi ko inisip na makakarating ako sa kung ano yung kinalalagyan namin ngayon. Dahil nga, yung ngayon laging kinukomplain ng sister ko na nakikita rin niya na tulong kami ng tulong, pero kami actually nangangailangan ng tulong. Pero yung ang sinabi ko sa kanya na maging persistent ka lang sa pagtulong, parang malaking paniniwala ko kasi doon sa karma eh. So kung meron kang ginawang maganda, alam ko darating yung time, may darating na maganda para sa'yo. So parang yun talaga naging prinsipyo ko na kahit wala kami halos kitain dahil pinamigay namin yung produkto namin, alam ko darating yung time na madidinig yung aking panalangin at maibibigay ko ano yung matagal ko nang pinagtatrabahuan.
Bukod sa busilak ang kanyang kalooban, si Dra. Delia Maceda ay hindi sumuko sa anumang hamon ng buhay. Isang katangian na nag-angat sa kanya sa tagumpay na ngayon ay kanyang tinatamasa. Sinong mag-aakala na ang dating sidewalk vendor sa palengke ngayon ay isa ng presidente?
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Gusto mo ba ng malusog na katawan? Yo! Sige, halika. Maraming benepisyo, sustansya at vitamina. Dito tayo ang bida, ika'y magmadalina. Papakilala ko sa'yo alternatibong medisina. Samahan ng ehersisyo, magiging agresibo. Madaming benepisyo at subok na epektibo. Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Yo! If you want to be sure about the future and wealth, then I'd like to introduce this for your health. There's a lot of benefits than ordinary food you eat. In this alternative medicine, you get everything. Watch your body for good condition and good nutrition. Listen to me, it will give you a satisfaction. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Hey. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus.